Judas, Barabas, kunin niyo yung kabayo.
Ben, pwede ba tayo mag-usap? Oh, oh. Da dahan-dahan lang.
Ah. Tara.
Alam mo, Ben, hindi ko talaga maintindihan kung bakit tinanggihan mo yung pwestong ibinigay sa'yo ng daddy ko.
Oh.
Eh kung kasal na naman tayo, ikaw rin naman mag-aasikaso nito eh.
Ayoko, baka isipin ng ibang tao, pera mo lang gusto ko eh.
Iba na rin siyempre kung ikaw at ako mismo mag-aasikaso nitong Biyernes na to. Eh kung si Dave naman, masyado pa talaga siyang bata.
Nakikita mo yung bulaklak na yun.
Oh.
Ganyan ang iyong kagandahan. Nag-iisa sa napakalawak na bukirin. Ang iyong kagandahan.
Tama na, tama na, tama na. Dahil masyado na lumalaki yung tenga ko.
Hoy, mukha kayo namang dagang kosta, ha? Tara. Alam mo, Bing, hindi importante sa mundong to, ha? Kung mayaman ka o mahirap ka, mabango ka o mabaho ka, may pangalan ka, wala kang pangalan, kahit na sa itong buong planetang to, pag namatay ka, ganyang lupa lang naman ang kailangan mo, kakainin ka rin ng bulate.
Aba, hindi ako kakainin ng bulate dahil kapag namatay ako, cremation ang gusto ko.
Uy, okay yun ha. Yun yung masarap eh. Yung nilalagay sa fruit salad.
Carnation yun. Ang ibig niya sabihin, bago siya mamatay, iinom siya ng gatas.
Ah, ah, ang galing mo talaga, Ben.
Teka, teka! Mel, Ben, ang ibig sabihin ng cremation, pag namatay ako, susunugin ako hanggang maging abo.
Eh, paano naman? Pangmayaman lang yung carnation-carnation na yon.
Cremation!
Ako hindi ako makakain ng bulate.
Eh talagang hindi ka kakain ng bulate. Alam mo kung bakit? Bakit? Eh ngayon pa lang, punong-puno ng bulate ang tiyan mo eh. Tsaka pag namatay ka, hindi ka kakain ng bulate.
Eh, bakit nga?
Eh dahil panginoon ka ng bulate eh.
<laughs>
Sinabi niyo naman ako eh.
Hindi, nagsasabi lang kami ng totoo eh. <laughs> Alam mo, Ben, gusto ko pag kinasal tayo. Gusto ko garden wedding. Yun bang ang dami-daming bulaklak? Katulad niyan, ang daming bulaklak. Tapos naririnig ko yung huni ng ibon. Yun bang ang pinakakortina natin ay ulap. At ang liwanag ay nanggagaling sa itaas. <laughs>
Bakit naman? Ano naman ang koneksyon nun?
Wala. Kasi pag ganun kasi, nararamdaman ko na ang lapit-lapit natin sa Diyos.
Ah,
Ben naman, hindi mo naman ako pinapakinggan eh.
nakikinig ako. Hmm.
Tamis!
Tamis?
Tamis!
Mas matamis pa rito ang iniaalay kong pag-ibig sa'yo.
<laughs>
Kalokohan yan! Hindi totoo yan! Hindi kayo titigil dyan hanggat di kayo nakakataputakte!
Wala ka napapansin dun?
Bakit?
Tatlo yung kabayo, di ba?
Dalawa lang.
Tatlo!
Dalawa lang.
Pangatlo si Mel.
Lagi niyo ako inaapi.
Alam mo ikaw, ha? Katriangkulo ka ng mga kabayo eh.
Bakit? Ano ibig mo sabihin?
Kabayo sa kaliwa, kabayo sa kanan, at isang napakagandang unggoy sa gitna.
<laughs>
Mabuti pa ikaw naiintindihan mo ang damdamin ko makatao. Eh! Ayaw mo rin? Wala na ako kakampi! Hayop ka!
Standby ka lang dyan. Subaybayan mo sila. At i-report mo sa akin kung meron silang masamang gagawin.
Mister Ojeda, could you please stand behind Miss Dizon?
Miss, my pleasure.
Thank you. Okay. Now, if I could have everyone's attention. Now, the promotional directors have requested from me that I take a group shot of everybody saying the Kemco slogan in unison, because this best captures the essence of all the hard work that you've done here. Now, on the count of three, I want you all to give me a thumbs up and say, this is just the beginning. You make all the people back in Cleveland very happy. Okay? Okay, then. One, two, this will be a shot to remember. Three!
This is just the beginning.
Pasok! Pasok!
Karding!
Buhatin niyo! Dito, dito. Dahan-dahan, oh. Hoy! Lapit, lapit! Bilis!
Pag nangangailangan ho kami ng tulong, lalapit lang kami sa inyo. Totoo po ba yun?
Kalin, pag ako sabi, ako ngawa. Ngayon, ano ikaw kailangan? Ako pwede bigay sa'yo lahat-lahat. Ah.
Yung tatay-tatayan ho namin, tinira kanina. Sigurado ako, kami na ho susunod eh. Ibang usapan ho ito. Buhay at kamatayan na. Kailangan ho namin ng tulong nyo. Kailangan namin ng armas. Kailangan namin lumaban.
Pwede, pwede. Lahat tulong ikaw kailangan, ako mingay sa'yo. Pero Kalin, kailangan Mister Lee iyo tulong ha. Dahil ako sa misis, sa Teresa, lahat buhay namin delikado ha. Eh Kalin, ikaw ma pwede tama ho sa akin ha.
Wala akong problema dyan. Basta siguraduhin nyo sa akin, sagot nyo ko. Kung sagot nyo ako, sagot ko buong pamilya nyo.
Maraming salamat ha.
Ah, Mister Lee, Missus Lee, ako rin meron problema.
O ikaw sabi, ako tulong sa'yo ha.
Gamit ako kubeta, pwele.
Eh, hindi pwede.
Hindi pwede.
Hindi.
Kalin, ako meron sabi, ako tulong sa'yo kung saan ikaw kuha almas.
Ah, bantayan niyo maigi yung mga kargamento, ha. Kakausapin lang namin yung buyer sa itaas.
Oo, boss.
Pom Chuay la!
Chikik.
Ik, ik, ik.
Chiririkong tungloy, chiririkong tungloy, chiririkong tungloy, chiririkong tungloy.